Oh, so kani kidon. Sinyang lugar ang dapita. Mm-hmm. Kan. So itong ba kan din. Oh. Nah, wow, kadogi. Naubod. So sa isog gilingan to kepi. Ito yung sinasabi nilang kapi guys. Ito yung mapait na ubod. Yan. So ito yung ano, yung nakaka nakakapagaling sa ano guys, mga anong sakit diyan. Ito yung ano, tambal. Yan, bughat or yung bagong, yung may anak na ano, na bughat. Yung sabi nilang bughat.
Hearing ho, hearing.
So ayan, yung isa nakakuha na guys. Yun ang lucky guys, oh. Yan. Ayan guys, oh. Sobrang sarap niyan guys. Kung hindi kayo marunong yan kumuha guys, ah. Hindi, hindi niyo maano guys, timing yung mata niya. Yung mata kasi guys, kung maputol yun.
Oh, bantay ah, bantay ah.
Oh, bantay akin na.
Oh.
So ayun, ang laki ng ubod. Oh, bantay, tugdangan ka oh.
Ayan guys, sa wakas. Ito yung pinakamalaki guys. Naubo din ni Master, Master Soy.
Uh-uh.
Talaga bang Master Soy ka talaga?
Yan yung si Master Choy. Anong pangalan niyan, Choy?
Ito mga kani, kani abutan. Siguro.
Choy Love M. Ah, Boss Choy. Anong pangalan niya na ano? Ubod.
Oh my God. Ito po sarawig.
Ha, sarawig. Yan po guys ay may wig.
Ngari, sila po.
Hmm? Buntas kad. Ngadog kad man to tinapa. So ayan guys. Yan guys, yung master namin magkuha ng ano, ubod.
Parang pag
So ayan yan guys. So timing timing lang guys kumuha ng ubod.
pag di ka marunong ito guys.
Pag hindi ka marunong nito guys, so hindi mo talaga.
Huwag kang magkumpiyansa doon, baka ito'y mahaligan.
Uh, so ito siya guys. So ayan guys. So, yung bunga ng ano guys, parang parang bakos ni Judas. Yan, puputok yan guys pag ano.
Parang bala ng M sixty guys.
Hmm. Parang bala ng M sixty. So ayan, kung maubusan kayo ng bala, halina kayo dito. Ayan oh. <laughs> Ang dami guys. So, bala ng one, ah, one sixty. Ano, ano kaya tayo <laughs> tilong?
M sixty.
M sixty. So ayan. O kayong mga sundalo, ayan oh. Kung maubusan kayo ng bala, ito lang yung kunin niyo sa bukid. <laughs> Oh, ayan guys. Hmm, ipakikita ko sa inyo guys kung ano yung pagkukuha ng ubod. Ayan. So ayan guys, kung ano, kung makuha nyo yan guys, parang hindi na kayo, hindi na lang kayo ubod guys kung ma maputol yan, kasi yan yung importante guys. So ayan, kung maputol yan, wala nang wala nang pag-asa na maka ano ka ng ubod na malaki. Ayan. Kung sinong sinong nakaranas dyan na taga ano bukid, sinong nakatikim na nito. Ayan, oh, sobrang sarap. Ayan. So kinuha ko na guys kasi ako lang yung tinghawak ng ano guys nila, yung mga kuha. Ayan. So and guys, next naman doon na tayo sa kabila. So dito lang tayo. I love you. Thank you for watching.